Ngayon po ay pupuntahan natin yung mag-asawang kawayan. Alam nyo ba yung mag-asawang kawayan? Napakatagal na raw nitong mag-asawang kawayan na ito dahil sa walking distance lang dito sa pinuntahan namin dito sa Binmaley, Pangasinan, halos makulandungan na nila ang karsada. Kaya tinawag silang mag-asawang kawayan, halos magkasinlaki sila. At ang talaga naman na ipagtataka mo, siyempre dahil mag-asawa, nag-anak na sila ng nag-anak. Yung mga sanga nila na napuputol ay tumutubo na rin para dumami sila dito. Ang mag-asawang kawayan ay ito na. Lilingunin natin, pagkalampas ko ng konti dito, lilingunin natin ang isa sa gawing kanan ko. Ito, ibabaling ko na yung ating camera. Ayan. Ito po ang isa na tinatawag sa mag-asawang kawayan. Hindi ko po alam dito <laughs> kung sino ang lalaki at sino ang babae. Pero dahil sa sila nga ay mag-asawa, aba naman tignan mo, magkadikit ang kanilang mga talbos, magkadikit ang kanilang mga katawan, at humuhuni ng tinatawag na langitngit kapag ka oras na humahangin. Ang langitngit na yon, yun ang tinatawag na nagdidikit ang dalawang puno. Yan po ang mag-asawang kawayan na napakahiwaga at napakatagal na po niyan dito. Yan po ay tumagal na ng mahigit na 30 taon dahil nang ikinukwento po yan sa akin ng aking nakausap kanina. Yan po ay bata pa sila. Nandito na po ang dalawang mag-asawang kawayan na ito. Lalapitan ko po ang bandang puno ng isang nasa kanan. Ito pong nasa kanan na ito ay lalapitan ko lang. Dalawang puno na ito. Ano ba talaga ang hiwaga, sikreto ng mag-asawang kawayan? Ayan. Halos hindi na ako masyadong lumapit. Tignan nyo po. Merong maitim na maitim na nakatayo sa puno ng isang kawayan na nasa kanan. Hindi natin matiyak kung ano ang laman ng maitim na maitim na yan. At pupuntahan naman natin ang isang puno ng kawayan na nasa bandang kaliwa na ito naman ay talagang Halatang halata na ito ay napakatagal ng puno dahil mababasa mo dito kung ilan daan-daan na ang pinutol na mga kawayan dito. Ayan. Bagaman ito ay pinuputulan, binabawasan ng daan-daang piraso, pero sa totoo ay hindi pa rin siya nauubos dahil sa ito nga ay matatag at napakalaki na ng puno, talaga po na ito ay hindi na nauubos. Ang kainaman po nito, itong mag-asawang kawayan na ito, hindi ito nauubusan ng panibagong nagiging tubo para hindi siya maubos. Yung tinatawag dito na labong. Yung labong na yon, kapag ka nasa market yun ay pwedeng ulamin. Pero dahil sa tag-init po ngayon ay wala pong labong. Ayan ang kasaysayan ng mag-asawang kawayan. Ang mag-asawang kawayan na mahiwaga at napakatanda na sa lugar ng Binmaley, Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood. At nais ko rin po na hilingin sa inyo, paki-subscribe na rin po ang aking munting video at paki-like and share na rin po ninyo. Yan po ang isang video dito sa Binmaley, Pangasinan.